Hello, hello everyone! Shout out sa inyong lahat. For today's video ay magluluto ako ng tahong with Chinese pechay. So, ayan mga beshi, mag-start na akong maggisa ng sibuyas, luya at bawang. At isusunod kong ilalagay yung tahong. Igisa-gisa lang. Tapos, lalagyan din natin ng tubig para pakuluan. So, ayan, lalagyan na natin ng tubig. Pag kumulo na, ilalagay natin yung gulay. So, ayan. Ilalagay ko na. Halu-haluin lang. So, yan po yung simpleng ulam namin for today. Kasi masarap humigop ng mainit na sabaw pag umuulan. At maglalagay na rin ako ng seasoning at saka asin para masarap yung niluluto kong ulam. So, hahalu-haluin lang, papakuluan at kakain na tayo. So, ayan ang aking taga-tikim, si Bulilit. Gustong-gusto niya ng sabaw. Oh, sarapan siya sa sabaw kaya paulit-ulit siyang tumitikim. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you on my next video.